Papin.
Nagbenta ka mismo ng ng gamit mo or ng something? Naku, baka isipin ko kung anong something <laughs> ito.
Na, sabihin ko na ba?
Sige na, sabihin mo na.
<laughs> Nagbenta ng kaldero, ganon.
Ah, nagbenta ka ng kal
Oo, oo. Kami ni Ate Glo, oo, doon, para mabuhay kami. At ah, kasi ah, canceled ang mga shows ko lahat doon.
Glo, sino sino si Glo?
Na-canceled! Si Ate Glo, si yung kap- kapatid ko, di ba tatlo lang kami magkakapatid.
Ah, yes, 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 si Gloria.
Si Ate, si Gloria, na original singer ng Isang Linggo Pag-ibig.
Si Gloria.
Tapos si Eileen, yung pinakabunso, di ba?
Oo, si Eileen.
Tatlo lang kami.
So, nagbenta ka ng kaldero sa Amerika. Isang Imelda Papin nagbenta ng kaldero?
<laughs> Para mag-survive. Ah.
Ay, talaga hindi kayo prinovide ng ng pagkain, ng pabahay, ng ano?
Ah, kasi, ah, to be honest, um, yung mga Filipinos doon ang nagbibigay sa kanila ng mga pagkain.
Hin oo.
Nakita ko ng dalawang mata ko yan. Yun ang totoo po yan. Ah, I was there. Um, basta makikita niyo po sa pelikula yung kung paano sila minahal ng mga Filipinos in Hawaii.
So, ibig sabihin hindi ka nakatira mismo sa sa bahay ng mga Marcoses?
Ah, I was, um, yung, yung bahay na tinirhan namin, yung friend nila ma'am yon. Tapos, um, araw-araw ako nandoon. Halos, ah, halos anak na po nila ako <laughs> doon sa Hawaii.
Gaano katagal ka nagbenta ng kaldero, three years?
<laughs> Tagal, no?